Ako po si Venus Chloe D. Agosto. Nanalo ako sa GLS ng linggo ng 300 pesos GCash. Ito po ang aking nabiling pangbaon sa school. Maraming salamat po, Mami Maria Luis, sa aking pangalan. Tune in po tayo. Laging Maria Luis Vlog at Team Luis Vlog. At huwag din pong kalimutan lagi mag-attend sa tatlong Facebook page: Lynn Luis Vlog Warriors USA, Maria Luis Vlog USA, at Maria Luis Kalinga sa Mahirap. Yun lang po. Salamat.
Maraming salamat, Tita Maria Lewis Vlog. Nanalo ako, si Roldan at saka si Ian ng 300 each. Binili namin ng medyas, bag, marker, at saka mga ballpen paste. Salamat po.
Hi po, Ma'am Maria Luis. Ito na po yun, ma'am. Nabili namin ng school supplies yung anak po namin. Napanalunan namin niyo po sa nakaraang raffle niyo po. Meron po tayong paper, notebook, eraser, pencil, crayons, ballpen, ruler, construction paper, and bond paper. Ulit po, Ma'am Maria, maraming maraming salamat po sa palaging pag-share niyo po ng blessing sa mga supporters niyo po sa YT. God bless po always. Thank you po again.
Good morning po, Tita Maria, at sa lahat. Ito na po yung balik eskwela price ko. Binili ko na po ng intermediate pad at saka notebook. Pandagdag ko sa kulang sa apo ko na gamit sa school. Thank you so much po, Tita. Sana po more blessing pa ang dumating sa iyo. More subscriber. At lagi ka mag-ingat. God bless and thank you.
Mami,
Mami, thank you po sa
thank you po sa napanalunan ni Papa na worth 300 school supply.
Papa 7, 5, 6, 4, 5, 9, 8,
Nakabili po kami ng pagkain na at Pambaon ng ate at kuya kuya ko po.
Amo. Ate. Lat. Ya. Apo.
Maraming salamat po.
Po.
Love you, Mami.
Love you.
Kiss, Mami.
Hello po, Tita Maria. Maraming salamat po sa aking natanggap ng GLS. Napanalunan ko po worth 300. Binili ko po siya ng frozen food. Ito po, pinambili ko, pambaon po ng aking anak. Maraming salamat po sa blessings. God bless po.